Yan, so good evening guys. Dito tayo ngayon sa Diwata Pares Over Fan Page yan. So may hatid ako dito na customer. Ayan, so kumain siya dito. So nagutom ako, kakain na rin ako. So, nagpark lang ako dito. Bali, updated pala guys sa may parking dito. Sa mga motor, ah, dito na sila nagpa-park. Yan. O, may bayad na yung motor, twenty pesos lang. So, ang kotse pala, hindi na pwede dito mag-park guys sa loob. Bali, motor na lang yon. So, ito yung pila ngayon kay Diwata. Yan siya. Ah, iba na yung pila. Paikot na dito sa loob. Yan. Yan yung mga kakain. Nakapila sila. Yan yung pila ngayon. So, grabe. Marami. Paikot dito guys. Oh. Yan.
Lumiit na yung mangkok nila.
Dami no? Okay na.
Naubusan kasi ng chicken.
Okay na.